Yo, what's up mga Kayokabs? Magandang gabi po muli sa inyong lahat at syempre narito muli ang inyong lingkod, Master Lekym. At welcome back po dito sa ating MasterLekym TV. Bago ko po simulan tong ating video mga bayang karerista, ay make sure na dapat nakalike na tayo at nakasubscribe. Pakihit na rin po yung notification bell or bell icon para maging updated po kayo sa mga susunod ko pa pong upload na video. At ngayong gabi mga bayang karerista ay meron lamang akong konting video ng mga dapat nating abangang kabayo na darating po nating linggo na sana madihado pa. Na sa tingin ko ay iba rito nagpagpag lang ng kalawang o talagang meron na talaga ay nakatago pa yung tiyempo. At I hope na sana makadihado po. Pero kung bago ko po simulan yan bayang karerista ay humihingi po ako ng paumanhin sa inyo. Kung hindi po natapat yung ating mga giya nito nagdaang mga araw, medyo talagang nahirap yung naging karera natin. At sana po next week makabawi po ako sa inyo at makakuha po tayo ng mga yummy dividend. Siyempre mga bayang karerista natin dyan ng mga diadista na nag-aabang po ng ating mga dihadong giya. Kaya muli po, salamat po sa inyo lahat at salamat din po sa inyong pangunawa mga bayang karerista. At yan, siyempre hindi ko na rin papatagalin yung ating mga dapat abangan na kabayo. Pupuntahan na natin agad dyan matapos lamang yung ating maikling patalastas. Kaya, let's go mga Kayokabs! Ano na ba ang pinaganda at pinalakas na super game? Mas madaming larong pwede pagpilian. Ang dami rin magkukuha ng bonus chips, VIP King, Invitational Bonus, Lucky Guy, Daily Bonus, madaling mag-cash in at syempre madali rin mag-cash out. Kaya ano pa't inaantay nyo? Download and register at manalo na. Super! At yun nga po, bayang karerista, itong video na to para po sa mga dapat nating abangan kabayo. Meron ako iilang mga nailista dito na sana po next time makadihado na or sana mapasama sa ating mga paboritong exotic best natin. Kasi itong mga kabayo na to meron na, tingin ko nag-aabang lang ng tamang tiyempo. Medyo ginagalaw-galawan na po sa takbuhan na sana mailista niya mga bayang karerista. Kaya kung may hawak kayong ballpen at papel dyan, maaari niyo po itong malista para matandaan niyo po, para pagdating po ng karera natin next week, makita nyo sila sa lineup, maaari nyo po silang masama at maalala nyo po yung mga babanggitin ko pong kabayo. Kaya ito, simulan ko na mga bayang karerista at maraming salamat po muli sa inyong suporta. Golden Charger, ito galing sa mahabang pahinga to bayang karerista. Tumakbo to kanina last race dun sa karera nila under pressure. Tingin ko nagpagpag lang ng kalawang to pero nanalo po ito noon. Tinalo nito sila Sebreting tsaka sila Euroclidon. Medyo matagal nga lang po talaga nawala. Almost 1 year po ata nawala ito. Kaya tingin ko mga isa or dalawang takbo pa pwede na itong taya natin kasi tingin ko talagang nagpagpag lang ng kalawang dahil galing po ito sa mahabang mahabang pahinga. Imported po yan na si Golden Charger.
Ito mga bayang karerista, kanina medyo maganda tinakbo, na impressive ako. Bang na nasegunda kay Bebang. Ito eh, tingin ko medyo maganda na rin yung kondisyon ng kabayo. Nag-aabang lang din ng tiyempo. Nakita nyo naman yung tulis ng remate kanina eh. Kung may distansya pa, tingin ko baka naka-long shot to kanina. Kaninang araw ng linggo, bayang ka sa race number 7 po ata yan. Itong kabayo na si Bang. Last, ito naman. Itong kabayo na to, bayang karerista, talagang matapang sa laban to. Pwedeng isunod to, pwedeng iuna. At tawag dito, lalo na pag medyo bumaba ng konti laban, makaharang ng laban, tingin ko ay malaki panalo nito. Tersera to dumating kanina kina Make or Break. Eh talagang alam niyo naman si Make or Break, eh Make or Break tuloy. Make or Break, eh last time talagang kinapos lamang po yan. Tersera po yan dumating. Eh kanina maganda yung naging diskarte ni Charles Reyes eh, kaya siya yung nanalo sa karera na yun. Pero si Plus po, next week po tingin ko eh baka makachamba po ng dihado. Ito po isang maganda abangan sa maiden, bayang karerista, tong kabayong si Brightside na kanina tersera yung tinakbo sa isang 1,000 meter. Tingin ko medyo nabitin pa sa distansya to. Kung mga 1-2 or 1-4 yung distansya, pwedeng makachamba po to kasi noon pa po tinitip ko na talaga tong kabayo na to. Timbang-timbang lang po, medyo napag-iwanan na eh. Baka kumukuha lang ng tiyempo, baka biglang makadihado itong kabayong si Brightside. Tersera to kanina, bayang karerista, dun sa karerang napanalunan po ni Super Earth. Ganon din tong kabayo na to, Solomo Eni, na natarsera naman po ng Sabado kay Late Night Lady tsaka Mimbalot Falls. Itong kabayo din na to, medyo napabor sa kanyang distansya kahapon, 1400, kaso problema lang, naging mabilis yung pacing, tsaka tingin ko, medyo natabunan sa alisan. Pero nakita niyo naman po, tersera pa dumating at minsan na rin po itong nasegunda, bayang karerista, sa isang 1200 meters. Kaya dapat na rin natin abangan tong kabayo na to na si Solomo Eni. Lipat na tayo dito sa isang naiiwan sa aparato rin to, bayang karerista, pero last time eh, maganda yung sinalida nito kagabi. Itong kabayong si Dollarama, natarsera to doon sa karera nila Smart Julian. Magandang tayo si Dollarama pag ang numero po siguro niya is 5-4 pataas para medyo late po siya papasok, hindi siya gano'n maiiwan sa aparato kasi kung ang numero po kasi niya 1 to 4, eh maaga siya ipapasok, bayang karerista, alam niyo naman medyo maiinip si kabayo. Minsan nagiging dahilan po yun kaya naiiwan siya. Pero pag mataas po yung numero nito, eh tingin ko baka makachambang bigla to. Alam niyo naman to kabayo na to, talagang pag sumalida ng maayos to at nabanggit bago magrektahan, eh talagang dire-diretso rin yung remate. Mapabalya man to dumaan or nasa labas po. Namaskar. Ito, dumating itong pang-apat kina Right Answer, eh, napalaban lang talaga ng 1-on-1 to kay Sun Moon Lake nung karera. Gamay na gamay ni Onat Torres to. Kaya baka makalimutan ng mga bayang kare sa susunod na takbo, eh, madihado pa at mapabayaan. Eh, tingin ko baka makachamba tong kabayo na to kasi minsan naipanalo ni Onat to ng dihado eh. Nakalimutan ng bayang karerista. Itong kabayong si Namaskar.
Ito naman po, nasa rating base 5 si Ran Sapran to. Medyo talagang mababang mababa na rin sa grupo. Eh tingin ko medyo bumabalik na yung buti ni Kabayo. Tersera na ito dumating ng isang gabi. Doon sa karerang napanalunan po, nung mababa na rin sa laban na si Daginding. Itong si Ran Sapran, tingin ko eh bumalik yung buti, talagang mataas naman yung grupo nito. Tsaka maganda na yung kinilos ito ng isang gabi. Kaya tingin ko next time, pwede na rin makachamba, bayang karerista. Galloping Ghost. Ito, pag magaling yung kalaban nito, magaling to. Lalo na pag pinaporma nila sa unahan, kayang-kayang tumapos ito. Lalo na pag kay Patty Dilema ito binigay. Ha. Gamay na gamay ito ni Patty. Last time na dumating lamang po ata itong pang-apat dun sa karerang napanalo na ni Sundance. Medyo na early pressure po sa unahan to eh, nung karera. Pero tingin ko, sa susunod na takbo, kung sila ulit yung makakalaban, eh, tingin ko pwedeng makachamba to basta mapabayaan sa unahan. Itong Gray Galloper na si Galloping Ghost. Ito pa sinubukan ng isang araw na karera, itong si Olala. Doon sa karera naman pong napanalo na ni Batas Kamao, medyo maganda na yung nilundag nito. Medyo nakakalimutan na rin ng tao to, bayang karerista. Kabayong Malvar to, talagang matagal lang talaga nawala. Tsaka nakailang takbo na rin, eh tingin ko medyo nakapagpagpag na ng kalawang to. Tsaka medyo baka bumalik-balik na rin yung buti niya. Kasi may pwede po itong iuna at pwede rin parematin. Pero itong nakaraan, medyo maganda na po yung naging salida niya eh. Nakasabay na po agad sa unahan. Itong kabayong si O Lala. Matukad Island. Ito, alam niyo naman to, pag nanalo din talaga itong kabayo na to, dihado, mapa 1200 man o 1400 yung distansya. Last run, medyo mabilis yung naging pacing ni Winsome Maxine. Kaya medyo na late ng remate to. Kaya nga po si Red Hawk yung nakinabang ng karera na yon. Dumating siyang tersera dun sa karera na yon, mga bayang karerista. Medyo na late lang talaga ng remate. Pero tingin ko next time kung makakapwesto ng maaga, tingin ko makakadihado na to si Matukad Island. At last but not the least, mga bayang karerista, to galing sa pahinga to eh. Baka nagpagpag lang din ng kalawang. Itong kabayong si Abacada. Alam niyo naman itong kabayo na to, bago napahinga, medyo timbang-timbang palagi. Minsan nananalo pa. Eh, nung Sabado po, eh, galing po yan sa pahinga. Isa or dalawang takbo pa, tingin ko, eh, baka biglang bumenta na rin to. Or sana makadihado itong kabayo na to na si Abacada. At yun po mga bayang karerista at ang ating mga kayokabs, eh sana po nailista nyo at natandaan nyo po yung mga kabayong binanggit ko po na sana po makadihado next week or may mga posibilidad na din pong bumenta ito, pero sana po ay madihado pa para makakuha tayo syempre ng mga yummy devils, lalo na yung mga bayang karerista natin dyan na dehadista. Kaya muli, maraming salamat po sa inyong sandaling pagtambay sa oras na ito dito sa ating YouTube channel. At bago po ako matapos, bayang karerista, i-racing schedule po pala natin next week ha, is September 13, 15, 16, and 17 po. Dating gawi, Wednesday, Friday, and Saturday po, and Sunday ang ating karera, Bayang Karerista. Di ko po alam kung may stake race pa tayo parating, pero ang alam ko meron tayong Sampaguita stake race sa September 24 po ata yun, Bayang Karerista, o September 30, 31 ba, o 24, o 23 ata baka, Bayang Karerista. Di ko sure, di ko na tandaan sa programa. Pero itong September, eh, papasok na po yung mga ating stakes race, kagaya ng mga Club Don Juan Derby, Marho Breeders' Cup, Philtobo, Presidential Silver Cup, at yung inaabang nating Gold Cup. Siyempre, nandyan din yung Ambassador Cojuangco, Henry Cojuangco Imported Local Challenge po yan, Bayang Karerista. Kaya medyo maganda na rin po yung ating mga karera at kaabang-abang na din po yung mga maglalaban-laban, lalo na nagbabalik na si Big Lagoon, nag-vicious na siya kanina. Nandyan na rin sila King Tiger, La Tropez, tsaka sila Stolen Ola na tingin ko mga inihahanda sa darating nating mga pakarera. At yun po mga bayang karerista at ating mga kayokabs, eh hanggang dito na lamang tayo muli. Makita-kita lamang tayo sa next upload ko pong video para po sa ating mga konting silip at giya. Sa mga gusto po magpag-greet at magpa-shoutout, comment lamang po kayo sa comment section nitong ating video para po mag-greet ko po kayo at ma-shoutout sa next upload ko pong video. Ito po ang inyong lingkod, MasterLekym, na nagpapaalala po sa inyo palagi na stay safe everyone po. God bless, Bayang Karerista, lalong-lalo na sa mga solid po natin diyang mga ka-yo Cavs.